Ito lang siya, ito.
Ito. Ang laki na rin, Kuya Ruel. Ito.
Ano, dalag din.
Ito na to, dalag ko. Oh, huli ko na, huli ko na.
No, dahil nakakalpas yun, oh. Tastasan niya yan.
Laki na rin. Meron na.
Oh, wow.
Ayan, ayan, tatalunan. Tatawid niyo, tatawid.
Laki na yan. Pag sinabi niyan. Pag sa sinabi niyan, video.
Ito, hawak ko.
Video.
Aray ko, aray, aray, aray.
Grabe yan.
Gano'ng kalaki yan? Ay, putang ina, laki! <laughs> Pagkakalaki niyan. Sa, sabit ko sa ano. Pagkakalaki ah. Lagay mo na agad doon. Sa... Ah! Good morning mga kagala. Pupunta kami ng ilog. As usual. Sa sobrang init, kailangan natin magbabad sa ilog. Saka isa pa manguhuli tayo ng isda. Ulit. Yung ating i-content ulit ngayong araw na to para uh, dumami naman subscribers ko. Sa mga kapanood dito, mag-subscribe naman kayo sa aking YouTube channel, Kagala Roel. Ayun. Manghuli tayo ng isda. Let's go! Ayan, magbabaklasan na ulit.
Kakain na naman.
Manghuli na ulit ng isda.
Hindi naman ako nakakain.
Ah, saray, marami pa tayo mahuli dyan.
Marami to, dalag.
Dalag na may ano, na may balbas.
Dalag na may balbas.
Ay, hindi na ako nalinis ng ilog ko. Hindi na ako na.
Gano'ng kalaki ang dalag? Ay, malaki nga.
Ari muna, ayun, walang kapaan, ari muna.
Mga nga pa nga rin ako.
Eh, dinay.
Nakalpas pa!
Talon.
Tara.
Asaan? Bay, malaki na nga yan.
Itabi mo, ilagay mo doon sa taas. Eh, ano mo doon?
Yun.
Papa, dito ako sa likod mo! Papa, tumingin ka sa likod.
Ba, ang dulas ah. Asan yung isa? Ano ka na? Yun.
Yan, pabot yan. Yan, natalon din eh.
Ayun, ang dalawa yan doon.
Oh. Mahaba dyan ay. Dito may natalon. Oh.
Sa pisngi ko!
Eh,
Ano muna timor yung ano?
meron pa?
Yun oh.
Oh, meron pa ulit.
Nasa meron, yun, kawayan.
Nahulog.
Papa, yun, yun. Yung pababa, yan.
Aw.
Yan.
Pero pa sa paa.
Ah.
Yo!
Asaan?
Yo mo! Ay, ako ba?
Ito.
Dali, may karpan laki.
Ano meron?
Aw!
Yan, ako pagkakalaking dalag ah.
Dali, marami ng karpan din. Oh, karpa. Puta, alis na dyan, baka mapana ka.
Laki ah.
Uy, uy, uy.
Yung tumatalon.
Putang laki na nakalusot dito.
Ako, ano ito labasan?
Ay!
Yung, yung pa.
Tatalunan. Butak na.
Ano?
May balbas.
May balbas. Dalag yan pag may balbas.
Aw!
Yan. Oh, laki ah.
Wait lang, wait lang. Pero may tatalon.
Ari pa! Labo.
Oh, okay.
Mabantay, mabantay.
Ay! Yun, tumalon.
Tumalon.
Yun! Oh, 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 oh.
Nakahuli ako din yung isa.
Papa, ha?
Magkano dyan sa gilid, ah?
Papa.
Tatalon.
Tayo.
Halaw
Tatalon.
Naku po, nagtatalunan na. Yan, yan, yan. Oh, dum ang dami nagtatalunan.
Yun! Nakalpas! Tayo, nakalpas!
Aray, laking dalag.
Hawak mo.
Alis yan!
Ito lang siya, hitaw.
Yan!
Ito. Ang laki na rin, Kuya Ruel. Ito.
Ano, dalag din.
Ito na to, dalag ko. Oh, huli ko na, huli ko na.
Doon, dahil nakakalpas yun, oh. Tastasan niyo yan.
Ang dami. Laki na rin. Meron na.
Oh, wow.
Ayan, ayan, tatalunan. Tatawin nyo, tatawin.
Laki na yan. Pag sinabi niyan. Pag sinabi niyan, video.
Ito, hawak, hawak.
Video.
Aray ko, aray, aray.
Grabe yan.
Gano'ng kalaki yan? Ay, putang ina, laki! <laughs> Pagkakalaki niyan. Sa, sabi ko sa ano. Pagkakalaki ah. Lagay mo na agad doon. Sa...
Ako rin.
Ah. Ini, ini. Yan, guys, oh, nagtatalunan ng mga isda dito.
Ay, hito yan. Ayoko dyan.
Wala nga pa ako dito.
Oh, yun oh, tatalunan. Hindi sila makakalpas dito. May net eh. Oh, yun.
Hindi na yan. Hito dyan. Ayoko dyan.
Ano yan, Mike?
Bilay mo.
Mike, ano yan?
Dito.
Wala ka na dito man. Yan, dami din. Nakahuli ako.
Punta kami diyan.
Kuya, ay, gahita naman ng ano eh.
Out.
Yan, anong, ano bang ganap yan?
Oh, karpa.
Ayun oh.
Punta ko dyan, Papa.
Oh! Laki!
Yan!
Ito, ako dito tayo.
Yun pa!
Sarap idala na rin. Ang dami sa gitna.
Oh, oh, shout out.
Shout out.
Oh, kanina oh.
Ay, Bilis ma. Ay, ano ba?
Kanina oh.
Namin tanga. Shout out sa mga pinsan namin tanga.